Hello guys! Welcome back to my channel. Ngayon, pupunta kami ni ate sa Ongpin. May bibilin lang kami. And happy Chinese New Year na din.
Kung Hei Patsoy!
<laughs> Yan. So, see you later guys. Mamaya.
Ate, kulang palad!
Tingin.
Maliit lang patong isa yan. Maambog yung isa eh. Parang ano na, parang senior citizen. Mahigpit naman, kahit maliit siya, pero ano siya, yung solid baga. Tama no? 2.5 lang yun kaya. Ano yung ba masakit ko? Ano ba sa ilalim?
Hello guys! Welcome back to my channel. At ayun na nga guys, nakabili na kami. At ito, nakauwi na kami ng kapatid ko na si ate. Galing kami ng Santa Cruz, Manila sa Chinatown. So, pumunta kami ng Ongpin para bumili ng jewelry, hikaw para sa kanya. At syempre ako, meron din akong binili para sa sarili ko. At yun naman ay regalo sa akin ng aking asawa. <laughs> So guys, pag pupunta kayo ng Ongpin, make sure na meron kayong kasama kasi delikado pag bibili kayo doon ng mga jewelry, mga gold. Dapat may kasama kayo kasi mahirap na sa panahon ngayon, napakadaming masasamang tao na nakapaligid sa atin. Tapos, Hindi rin natin kilala ang mga nakakasalubong natin pag pumupunta tayo kung saang-saang lugar. So, dapat, ang tips ko sa inyo, magsama kayo ng kasama nyo pag pupunta kayo ng Ongpin at sa Manila, Santa Cruz, Manila, dahil napakaraming mandurukot doon. Naghanap-hanap kami ng mura doon sa Ongpin, sa Chinatown. So, ayun na nga, napakaraming stall doon na mapapagpipilian. Pero yung iba, hindi siya per gram. Ang spot talaga namin, balak namin bilhin yung per gram para mas mura, para may value talaga. Huwag kayong magsusuot ng mga kolo-kolorete pag pupunta kayo ng Manila. Talagang napakaraming insidente doon na nadudukutan. Minsan, isang beses naglalakad kami, bigla na lang may sumigaw na ala, yun pala, nadukutan na siya ng hikaw. So, yun, nakakasalubong mo lang yung mandurukot, hindi mo alam kung sino dahil merong mga mandurukot talaga na ang ganda-ganda ng suot, yung pala, salubong mo, dudukutin na, tatanggalin na yung hikaw mo. So, yun ang number 3 na tips na pag pupunta kayo ng along Manila, Quiapo, somewhere, Santa Cruz, wag na wag kayong magsusuot ng gold. Depende na lang kung talagang may kasama talaga kayo. So, ito na nga guys, yung na-haul namin na jewelry ni ate. So, ito yung nabili niya na pares ng hikaw. Itong nabili niya is per gram. Ang gram ngayon ng gold sa Ongpin ay 2,100 pesos. So, ito is nagkakahalaga siya ng 2,400. Ayan, 2,400. Ayan, 2,400 na tong pares ng hikaw na yan. Itong nakikita nyo, yan. 2,400 na siya. Ganyan kalait. 2,400 pesos. 2,500 yata something, mga ganon. 2,500. So, ayan. Tapos, ang timbang niya is 1.19 gram. So, tatimes mo yun sa 2,100 pesos. So, yun ang price na kalalabasan niya. Ayan, regalo naman sa kanya yan ng asawa niya ngayong Valentine's Day. Mag-iingat nga lang kayo doon dahil sobrang daming mangloloko kahit mga bilihan ng mga jewelry katulad nito. Lolokohin ka, sasabihin mura na daw, pero ang totoo, mas mura talaga ang per gram. So, yun, mag-ingat kayo pag bibili kayo, maging mapagmatsyag kayo pag pupunta kayo ng Manila. So guys, ako naman bumili rin ako ng hikaw ko. Last birthday ko pa to, regalo rin sa akin ng asawa ko kasi wala akong maisip. So, magkalayo kami, wala naman siyang maisip na regalo, ganon. So, tinanong niya kung ano daw regalo na gusto ko. So, ito na lang din binili ko para kahit papano habang tumatagal meron siyang value. So, ito, hikaw.
Pair ng hikaw, ayan. Walang focus. So, ito yung pares ng hikaw na napili ko. Dahil ito talaga yung gustong-gusto ko. Yung lock niya talaga, lock talaga siya na hindi basta-bastang natatanggal. So, ito talaga yung gusto kong hikaw. Meron akong hikaw na yung design na talagang gusto ko kaso lang hindi siya available. So, ito na lang. So, since maganda naman siya, ito na lang yung napili ko. Doon din kami sa Ongpin bumili. Nung nabili ko to is mura pa dahil 2,050 pesos ang per gram. So, ito, ang gram nito is 1.42 gram. Times mo sa 2,050. So, ayan ang kakalabasan niya na presyo. So, pumapatak to ng 2,800. So, next naman na na-haul ko, sa dun din, same stall din doon, sa Ongpin, per gram din siya, is tong bracelet. Ang dahilan talaga kung bakit bumili ako ng earrings tsaka ng to bracelet is para talaga may partner yung wedding ring namin ng asawa ko. So, yun, dahil since gold na yung suot namin, so naisipan ko na rin na ito na lang yung gusto kong iregalo niya sa akin, na hikaw tsaka itong bracelet. So, itong bracelet naman na to is 1.9 grams. So, nagkakahalaga na 3,800. Ang gram niya kasi is 1.9. Tapos, per gram is 2,050. So, ta-times mo lang yun. Yun ang kakalabas ang presyo. So, ayan. Ito siya. Guys, ito na lahat ang na-haul namin sa Ongpin Chinatown. Mga jewelry. So, ayun. Sana nag-enjoy kayo mag-watch ng video ko, ng vlog ko today. And yes, hanggang dito na lang siguro ang video na to. And sana natuwa kayo at nagkaroon kayo ng konting tips, nagkaroon kayo ng konting idea pag pupunta kayo ng Ongpin Chinatown. So, ayun na nga guys, mag-iingat kayo sa mga mandurukot dahil uso talaga ang mandurukot doon.
Alam nyo ba nung binili ko nga tong hikaw ko tsaka bracelet ko, hindi ko muna sinuot kasi sabi ng tendera dun sa binilang kong stall, wag ko muna daw suotin dahil may mga nag-aabang daw na mga mandurukot. So, yun lang guys. Sana nakakuha kayo ng tips. Yun na nga, nag-enjoy kayo sa video na to. And yun, thank you for watching and see you on my next video. Bye-bye!